Manokers guys, nagsusugol na sila. Sugol din nisan, sugol din sa Okay, one down, two down, <laughs> three down. <laughs> tick <Take> on. Lugi ah, meron ano. 20. Four down, 20. Tick on to tick on. <laughs> Naku no, po. Wag na. Tick on ah.

kali <laughs> <laughs> ko rin pa sa pulsa oo dumig siya kasi kasi ano yung tuh first bed first bed wuntung mo ginigil ng magandang na maging tumbol ay wow sa naglaya <laughs> Itong linaplasis, ito. oh. Ay, hindi <laughs> <laughs> uh, Mag na. Magalang siya, oh. Pag-20. Pag-20. Ito, pag-20 na. Ito 25 <laughs> Ito yun. Wala. Ito yung na bumali, din. Wala, ate. Ay! Bante.